Ah, napalagi.
Yung sa pangamo to, kami magtatrabaho ng fishpond, tilas. Titilasin namin yan. Yan nga pala si Reynan Rebellame. Eh, si Jason Orozco. Ano ba, Jason ba talaga? Ano? Yan, si Tito at saka si Jimmy, yung kapatid ko. Kami magtatrabaho. Magtitilas kami. For orat. <laughs> For orat kami, for orat.
Kung pa ako, baka masunod isa.
Makikita ka ni Papsi, amay, nagtatrabaho nagbablog.
Aba. <laughs> Hindi, iiwan ko lang naman yung camera dito. Bahala na mamaya yung manonood na ito.
May liko.
May laman?
Ano natin na pinaglamnan?
Ha? Pwede naman ito ipatong lang diyan. Hindi tayo nagtatrabaho.
Balik ko. Mm.
Yan po, ipapatong ko lang po yung ano, camera. Tingnan na lang po niyo yung paano ginagawa namin.
Ay, magkukuha na yan.
Dudukutin ko lang.
May sugat yung kumukuha.
Diba ang butas pala nito?
Ubay, may doon yata dito naglusok pa.
Saan?
Hindi na. Walang basuhan eh.
Meron doon sa kuwan, sa train.
Wala.
Meron diyan!
Wala.
Wala!
Wala.
Atis!
Baso bagang wala. Oh.
Wala nga.
Ang alin?
Yan sa takip ng termos. Higop-higop lang.
Wala mo pamata. Ba, isa mo. Wala.
Yan sa takip ng termos.
Ibig ka ngayon na yan.
Nakakabubunggo pati din ah.
<laughs> Dalawang bonggo ba kay Kuya
Dalawang beses na may...
May kahoy dito, ay mo na.
Tais?
Dalawang beses na may binunggo ni Tyson.
Binubunggo mo naman pala eh.
Lukos. Hindi yung kuwan ah.
Yung nadikit, anong tawag dito sa magalit na pag niluto.
Dambutan.
Oo, yun. Kahit malaki pinapain nila, yung sibad ng lapu-lapu eh.
Pag ganun pala. Tayo ng butas na yan.
Ha?
Parito ah.
Pag ano niya? Ay, meron pang padiretso dito ah.
Baka yun may laman dito ah. May ano dito ah. Inayagos na yan eh.
Hmm, baka napapaharang.
Bagay malalim pa eh.
<laughs>
Tawagin mo na ibabaw!
Oh, nagkit.
Dapat di naman ginagawa, hindi tayo maghawak ng ano ah. Dire-diretso yung record eh. Yeah. <laughs> Napagtrabaho nila, nakapag-vlog pa. Yan po paggagawa ng ano, ay pag-ayos ng ano, tilas ng pilapil.
Sisira.
Hmm.
Ganito pagsisira.
Yan po ay sinisira tapos po mamaya ayusin pa.
Mga sira yata ang tao.
<laughs>
Tinabag-tabag hataw sa katatabo.
Yan po ay may butas kaya hinuhukay para matabunan, maayos.
Kasi biglang nagkalaman han eh.
Mm.
Linis yung laman ay, linis, linis yung loob ay.
Eh, hindi hindi.
Oo. Yan po pa nanagad. Barusok.
So, talaga na iwan ko naman yung aking Mahabang kamay niya.
Ba yung nagbablog na ano, taga ano din yata yun? Parang Bisaya rin.
Batangas yun.
O daming views. Puro palisdaan lang.
Yun na may kon ah.
Puro palisdaan lang din.
Naka, pag sila nagtitira sila nakasako.
Uh.
Kasama lupa.
Mm. Parang si Tio Adi.
Ginagawa niya nagbibideo lang siya, wala siyang, ang saka siya magbo-voice record na lang.
Mm.
Ba dami naman views, nagmi-million.
Natagad din.
Ang marami upload, yung pagpapain lang namin.
Pag, pag ko ka na, pag ulis na eh.
Parang ko ba itong na?
Yan po yung kabilang butas, yung palugsong.
Dadagangan na.
May pagano pa rin ah.
Di pa ganito nga ah.
Yun ah.
Kay naman ni Jurab. It's flawless. Yan po, magsisimula na kami magtrabaho. <laughs> Naka-video yan.
Baka ito magtuwa.
Hindi. Laglag yan. Yaw-yaw ng ano ah, four thousand. Bibili ko sana yung ano, Hero five. Mahal naman, seven thousand. Second hand pa. Second hand yan, mahal pa.
Ay, lumipot niyan pati nagtagyan ah.
May tagtagin ko daw ay.
Yeah.
Ano dito ah, sige.
Ang galing mo.
Baka nagkakapras yata sa akin. Ayan. Kita sa video. Kitang kita sa video lahat. Lahat ng pangyayari. Maganda lupa dito. Kaso wala ay
Dapat pala hindi, ay, dapat pala hindi ko tinapon yung kon, no.
bahay. Nandun na, pinanod ko eh.
Ano? Babayaan ko natin lahat para
Ah, lumubog na. Lumubog na yan, may yung sikit ah.
tinapon ko na sa labas.
Wala, ayun, mga galamay oh. Lumubog na yung bahay. Pinaanod ko rito kanina eh.
Damo ka.
Eh, may video oh. May laman.
Hindi, hindi, hindi.
May laman naman. Hmm. May laman eh, ano, namatay.
Ilan ko pa, dahil kundi sabi, tinakpa namin sa titik ba yun?
Patay.
Ako na, nakabulo ito.
Tik-tik ka pa rito.
Wala ko
Baahin.
Dapat din
Pagtukan.
Huwag mong lalaki lang yan. Kuha ka na.
Doon na lang ganyan ganyan.
Ito, dito kami.
Ano ano?
Lapad nga lang.
Kala ko may panding na eh. Natantahan ko na eh. Kaya pala, kailangan pala eh.
Bahay lang pala nito.
Nagtatlong puto.
Ayun lang.
Ano ka lang
Nag-ulit ako. Ito trabaho ko ano.
Nakalusot, nakapuno nga dito.
Kaya pa pag-angat.
Tama na, tama sukat.
Baka upo na nga si Tito eh.
Hindi na pag-abot. Saan? Dito? Sisid ulit, sisid.
Kaya naman pala sinisisid mo eh.
Oo, tres kantos.
Kaya pala hindi maangat.
Pinangantuhan.
Kaya pala hindi maangat ang paa eh.
Tingga.
Tingga nga.
Lalo pa rito.
Tunaw na ano.
Pag nasa paa mo.
Lambot ng ibabaw. Ang ano. Forty kung saan kuya abot.
Wala pa sa isang dako doon.
Oo.
Kwento, kwento siya na ako na, na matama. Ay, ako matama ako rin yung mga sagot ko. <laughs> Na-ember na siya. Kala ko nga kagabi mag-hook out. Ama. <laughs> Nung paghanap ko ng cellphone, hindi ko makita yung cellphone. Nakita ko yung higaan ko. <laughs> Higaan ko ah. <laughs> Tulog ako eh.
Mamaya mo lang kahan, pagka dito na nagtatabo na.
Hindi.
Oo. Para walang abutan ano.
Hmm.
Sukata mo kagad.
Mamaya susukatan ko.
<laughs>
May papalit.
Ang malambot ba niya?
<laughs> Limot na, limot na.
Oo, baka, baka manipag.
Baka hanggang di kalasang matigas ay.
Baka manipag na.
Ito malambot na.
Marami ng malambot doon.
Ay, ito na naman.
Lagi nga din. Na.
Ay, yun.
Okay.
Pagkaburak tayo sa loob. Dapat pag ano ka, durog-durog mo din. Sa paa mo ganyan. Saan? Yun.
Bubuo yan, wala ka. <laughs> Nalaman din. Nalaman yung lupa eh, pag hinuhugot ko eh.
Oh, laki.
Balinter.
Lalo mahirap gamitin din na yung kay Tyson daw.
Oo, oh, malapad eh.
Maganit pati ang hilahin kitin.
Kahit pag-ibig eh.
Gagamitin ko yun ah. May, may exit na maliit ah. Kasi sa malaki.
Hmm. Sayang.
Pag gamitin na to, tagad na sa ugatan ng bangkawan.
Aba, pilitan nga. <laughs> Pagulungin na nga natin ito. Wow. <laughs> Tuloy, patuloy eh. Baka pakahirap tayo.
Ay, karate.
Kaya alam mo hindi ako na tinuruan ng Bruce Lee. <laughs> Pinag-aralan ko yan.
May isa, may isa abroad.
Ay, pati pagka naulpot.
Oo.
Ano, namamalo na kasi.
Ano pa sa may Tyson?
Hmm.
Kahit ang live sa camera.
Abo. Malayo naman, hindi naman nakatutok ko ha.
Mamaya nga ako magkukuber ng paklaw sa sa. Para pag may nag-comment sino yun na doon, ba't yung paklaw ng sisa nagalaw?
Hmm.
Ayan po yung kasama namin invisible.
Hmm. Abo. Hanggang palayan. Matatlo daw.
Isay mo na yun. <laughs> Isay.
Hindi, pampagulungin lang namin dito. Ayos na. Tara na mo. Isa pa.
Isa pa.
Oh. Ulitin, hindi ko sinukat.
Ano?
Isa.
Ano ko?
Ha?
Aba.
Isa pa.
Kukunin ko muna yung ating ano.
Sayang ka, oh.
Mahapdi ang lalim.
Yan,
Yun. Tapos na po kami mag tilas ng pilapil. Ayan. Buo na naman muli ang butas. Butas-butas.
Babanlaw po kami.
Uh-huh. Pakita ko po yung aming tinambakan na tilas. Yan ang buhay, probinsya. Ito po yung aming tinambakan.
Kakabang na
Tinambakan namin tilas, ang butas. Yan. Ito po yung kabila. Yan po. Yan mga kasama natin. Oh.
Malalim po pala ito sa
Naglangoy na.
Wala na yan.
Magpapatong pata magpapatong ba yun doon? No? Tilas din.
Doon, yun na, doon na.
Pilas ulit.
Yan, magtitilas yata kami.
Hindi.
Patong pala. Yun, dahil po alas onse na daw.
Sila. Agad. Lalo ka din makakabuti.
Saan?
Bye-bye po, pag nalubat.
Ayo.
Hindi namin matatapos ang aming video.
Kumuha ka na yun ah. Ah, wala. Ay. Hindi ko.
Ayun, ganun pa. Huwag tayong memory card niyan. Sobrang ano pa namin yan, yung
Pwede pa eh.
lalim. So, sunod ko lang pa.
Eh, dito.
Marami pa ano, bago. Paano manok? <laughs>
Ito ang utak mo. Ano
Hindi. Oh, sarap na pantuhod eh.
Pagtuhod.
Pantuhod. Hindi pantuhod ha, pantuhod.
Oh, hindi tayo.
Dito, lalakad ko na lang dito. Ilalagay dito ko lang yung ulam nyo.
Hmm, hmm, nagagaya.
Hmm.
Hmm, hmm, hmm,
Mama ko yan eh. Mama ko siya. Sige! Patulpo mo! Tulpo mo! Ano
Maganda yung
Mason ako! <laughs>
Ina, bahala mong araw ko.
Mason ako!
Oh,
Hindi nga pala yun eh. Mason ako. <laughs> Viral nga naman siya sa yan eh. Video mo. Eh, video mo.
Tapos na yun eh. Dami naman nag-iisip.
Maganda yung gumagawa ng kanta. Yung alat ko pagpitin agad siya, ini-edit pa niya. Ang babaral lang eh, ini-edit pa niya ng ano eh. Gagawa niya ng ano. Ayun po. Ayun, tinatambakan namin, paparoon. Yan po si Jorab, yung ating kamador. Si Reynan, yun po si Jason, Roscoe, Tito Melvin, si Jimwell yan. Bahala na po kayo pag natapos yung video. Ay hanggang doon lang po ang kinaya ng camera.
Lubat na. Hindi ko nadala yung ano, power bank. Ay, namatay na. Hindi do. Ayun, mamatay na.
Dalawa na yan. Yung tatamula pa lang yun.
Hmm?
Kasi,
Hmm. Ganda naman kataas yun.
wala. Hmm, ano mo yun din. Pupunta na ako diyan.
Ba, tumagal pa siya na yun. Kahit wala nang bar eh. <laughs>
Kung gusto mo na may kuhan, papatungan ko pa na isa.
Papatungan pa nga yan.
Bababa pa yun. Ganun lang taas yan. Pataasan pa.
Yung taasan na.
Taas na niya. Kaya pala si Mila, kung ganun lang ang taasan eh. Pag tayo, dilubog din.
I love you, chicken mommy.
Ay, hindi ko na yung tagal-tagal na ito. Ito, mga
Ba, pa siya ano.
Nakasap pa.
Mm. Buhay ka pa, sige. Oh, na-video pa nga siya. Lumaban pa kahit wala ng bar. Kanina pa naman, dire-diretso yung video natin doon, ano, titilas tayo. Walang taga-cut eh. Dapat na i-cut-cut mo na para ano.
Wala akong tagal-tagal sila eh. Mga kayo eh. Hindi na rin, hindi ko tagal na ito.
Pag nakunan din naman dito eh, matagal-tagal din. Bahala na po kayo kasi wala nang battery yung camera. Pag namatay po ay hanggang doon lang yung video namin.
Mamaya na lang po dito tagal.
Mamaya na lang po pag natapos, kukunan ko sa aking cellphone.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sige, putulin mo.
Ito ba yan?